Good morning guys, morning sa inyo. So for today's video, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga favorite naming kainin. Actually kakakain lang namin ito na isang araw pero nagki-crave na naman kami. So tara, hayaan mo nating matulog si Habi dyan. <laughs> Balot na balot kasi malamig. So tara, at saka samahan niyo akong bumili ng prata. So guys, kain na muna. So, yan, good morning. Alas, ano ng oras? 7, magsi 7:30 na. So, ito yun. So, ganito yung mga bahay dito. Ganyan siya. Dito kami banda.
Sana konti pa yung tao kasi medyo best-selling yung prata dito banda sa amin. Actually, kalilipat lang namin 1 month ago dito banda sa block na to. Dati is nasa parang 7 bus stops away kami dito. Pero since yung kumare ko, umalis na yung tenant nila dun sa isang room, sa isang common room. So, kinuha naming mag-asawa. Tsaka sa dati na kasi naming tinitirhan, iba-ibang lahi kami doon. <laughs> So, hindi makapagluto ng mababangong pagkain. Alam niyo na, di ba? Yung mga binagoongan natin, yung mga pakbet. So, ayun. So, at least dito ngayon, puro Pilipino ulit kami. Actually, dati naman, puro Pinoy lang talaga yung sinasamahan naming pinagrerentahan. Medyo, nung last few years, nagkondo kami kasi dun sa COVID. Yung asawa ko kasi nasa pharmaceutical. So, pharmaceutical company dati. Kaya ni-require nila na nasa condo kasi nga, feeling nila mas malinis daw pag condo, ganun. Malinis naman dito sa Singapore kahit naman saan. Bale, ang tawag pala dito sa normal na bahay, yung mga ganyan. HDB. Parang baligtad sa atin. Sa atin mukhang condo to, di ba? Dahil sa limited yung space nila dito. Kaya, yung parang mukhang condo dito ang mas mura. Tapos yung parang dyan sa atin na house and lot, yun ang mas mahal dito kasi landed. Kasi may sarili kang lupa. Sana konti lang yung pila. Kasi pag umaga medyo mahaba yung pila ng prata eh. Actually, hindi naman talaga kami mahilig sa Indian cuisine. Ito lang talaga, yung prata, yung parang flat dough o bread nila, ganun. Na yung masarap doon. Actually, parang pancake lang siya, pero hindi matamis na version ng pancake sa atin.
So, yung masarap dun yung sauce nila. Yung mutton. Ah, okay. Walang pila. Nakabakasyon pa yata yung mga tao kasi Labor Day kahapon. Okay, maigi walang pila. Hala. Maaga-aga tayo ngayon ah. So, ito tayo. Meron na kayang prata? Hi, 3 plain and 2 egg. Take away. Take away. Both. Yes, yes. Thank you. Bili muna tayo ng drinks. One tea, packet. Packet, yes.
Kopi C 小 Wala.
Kopi C siew dai.
Ayan na, oh. Medyo nag-i-start na yung pila nila. Okay. Buti na lang, maaga tayo. Ay, wait lang. Bukas na ba yung grocery store? Bili na rin ako ng itlog. Ay, sarado pa. Sarado pa. So, uwi na tayo. Uwi na po tayo. Ang dami nilang ano dito, puno ng kalachuchi. Kaya ang bango-bango dito pag gabi. Ayan, oh. Bango-bango niya. Okay. So, ganito ang buhay. Magbe-breakfast, papasok, uuwi, matutulog. Ganito yung yan. Ganyan yung normal na pabahay dito. Yan ang tawag nila, HDB. So, yun, medyo organized dito. Mas organized talaga. At kailangan nating Pilipino ang makisama sa kultura nila, ganun. Nakakatawa nga kasi minsan, no, pag yung nabundol nyo ang isa't isa, so sabay kayo magsusorry, <laughs> ganun. So, ikaw na hindi pala sorry, biglang mapapasorry, ganun. Tapos, ang tawag nila pag yung medyo nakakatanda dito na babae tsaka lalaki is auntie, uncle, ganon. So, nung <laughs> unang dating namin dito, sinundo kami ng pinsan namin.
Sinundo kami ng pinsan namin. Tapos, sabi, medyo matanda na yung driver. Sabi, "Uncle, going to ano," ganun. Tapos sabi ganyan. Sabi ko, "Uncle? Uncle mo to, ate?" <laughs> Sabi ko. <laughs> Sabi, "Hindi." Sabi niya, "Uncle, auntie ang tawag dito pag matanda." Sabi niya ganyan. <laughs> "Kaya lahat dito ka mag-anak mo." <laughs> Sabi ko. "Ah, okay." Sabi ko. Yan na, medyo mataas na yung araw. Late din, ano, late din pala sa sunrise at saka sunset dito. Hindi kagaya sa Pilipinas, maaga. So, ito pa lang, pa-sunrise siya. Ah, ang init. Although, hindi kasing init dyan sa Pilipinas. Tolerable pa naman siya. Balik tayo. So, yung mga tao dito, dahil hindi naman matraffic kagaya sa Pinas. So, napaka-convenient magbike, lalo na kung malapit lang yung tirahan mo. Minsan, dyan kami nagbe-breakfast, oh. Para lang gusto mo lang nahanginan, ganun. So, meron silang mga ganyan. May park din banda doon. Tsaka na lang natin libutin. Oops. Okay. Ayan, pag may mga notice. Ayan yun dito. Uy!
Hello, good morning.
Morning. Late ka na nga. Parang late ka na. <laughs> Natin yung okay, okay na yung kanin. Mahal, gising na. Ayan, so ito na siya. Yung prata, ito yung egg. Ito yung plain. Ayan. Tapos ito yung sauce niya. Ayan.
Hello, morning.
Okay. Morning. So, kain tayo.